Nagluluksa ngayon ang vlogging at online community sa pagpanaw ng sikat na vlogger na si Sammy Manese. Ngayong Miyerkules, kinumpirma ng mga kaanak at malalapit na kaibigan ni Sammy ang kanyang pagpanaw. Sa Facebook post ng kaanak ni Sammy na si Bea Manis, ipinaalam din nito ang malungkot na balita sa mga netizens. Anya, "It is with a heavy heart and great sadness that we announce the untimely demise of our beloved family member Sammy Manese." Hangad umano ng pamilya nila na maalala si Sammy sa saya at tawa na ibinahagi nito sa maraming tao. Ani Bea, "May he be remembered for all the joy and laughter he shared with everyone. We ask for your prayers, respect, and privacy during this time," dagdag niya. Samantala, hindi ibinahagi ng kanyang pamilya ang dahilan ng pagpanaw ni Sammy. Gayunpaman, kung babalikan, nauna nang ibinunyag ni Sammy sa kanyang vlog na may sakit siya sa puso. Ilang beses ding naging content ni Sammy sa kanyang vlog ang pagpunta niya sa ospital. Bukod sa kanyang karamdaman, may dwarfism din si Sammy, isang genetic condition, kung saan ang isang tao ay mas maliit kaysa sa karaniwang inaasahan para sa kanyang edad. Narito naman ang ilang mensahe ng netizens kasunod ng pagpanaw ni Sammy. To my best friend. Mahal na mahal kita sobra, hindi ko matatanggap at never ko matatanggap na wala ka na. Ang sakit sobra, hindi namin alam kung paano ulit magsisimula ngayong wala ka na sa amin. Thank you sa lahat ng tulong at binigay mo sa amin. Sobrang bata mo pa para bigyan kami ng bahay at sasakyan. Sobrang proud ako sa'yo. Miss ko na magtago ng pagkain at soft drinks para lang ipakain sa'yo dahil bawal ka nga sa mga soft drinks, at miss na miss ko na yung mga chikahan natin at panlalait dahil sobrang maldita mo. Nga sobrang dami mong taong pinasaya, at sobrang daming nagmamahal sa'yo. Mahal na mahal kita. Rest in paradise, mahal ko, hinding hindi ka na mahihirapan. Sammy Manese, baby, bakit naman? Sammy Manese, I love you so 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 much. Nangako ako sa'yo na pupuntahan ka kapag magaling ka na, pero bakit naman? Thank you for 3 years of beautiful memories. May your soul soar among the stars, free from pain and sorrow. FYI, hi baby, I love you so much and know that you will always be remembered. I love you, Sammy Manese. Unexpected, nakakainis ka, bakit parang ang bilis? Last convo natin Monday, sabi mo meet up mo sa Pasko. Rest in peace, I love you forever, my enemy. Condolence to the whole family.
So yun nga guys, tinakbo na nila mama si Sam sa emergency room. Naka-oxygen siya dyan guys. Di niya na kasi kayang huminga na maayos. Nahirapan na talaga si Sam. Bale guys, may sakit na naman po si Sam. Bumalik na naman po yung dating sakit niya sa puso. So ngayon guys, si Sam guys, dadalhin siya ngayon sa ospital nila mama para magamot siya ng maayos doon ng mga doktor.
Dahil nga guys, tinawagan na ni tita yung doktor ni Sam at sabi ng doktor ni Sam na kailangan na kailangan na talaga madala ni Sam sa ospital. Dahil nga humihina na naman yung kanyang puso.